So dito po nagtapos ang laban namin ni Tasha. Guys, may problema tayo. Medyo hindi na naman maganda ang lagay ni Tasha. Ito mas grabe guys kasi parang ano na, lupaypay na. Kaninang umaga, kung nakita nyo naman, ay medyo okay pa siya eh. Ngayong hapon guys, nung bumalik ako, nagulat ako. Biglang ganun na siya. Ito makita nyo. Pero ito, try nating mahabol pa. Baka sakali. Ito, tinapakan ko po yung asukal. Papainumin natin siya ng asukal and then mag-injection ulit ako ng antibiotic. Ito, ang lakas ng ulan eh. Hindi ko alam kung nalamigan ba siya o ano, ba't nagkaganon. Yan, tara, puntahan natin guys at subukan natin kung iinom pa siya ng asukal ng may tubig. Yan guys, ito po si Tasha oh. Nagulat ako, bigla siyang ganito na. Hindi na siya halos makagalaw. Yan. Try natin kung iinom pa siya. Sana uminom pa. Oh. Inom ka pa, Tasha. Oh, ay wala na. Inom. Inom ka. Oh. Oh, inom. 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 Sige. Hindi na siya halos makagalaw guys. Hindi na makagalaw oh. Biglaan to guys, biglaan. Kanina umaga nga nag-shoot tayo. Nung ipinakita ko itong natapos ng ating mga pinagawa. Kaya na okay pa siya, kumakain pa siya ng feeds. Nagulat ako ngayon, ganito na siya bigla oh. Hindi na siya makagalaw. Ayan oh, kung inom siya, eh, nakasandal na lang yung ulo niya sa ano. Dito sa kawayan oh. Ano ba yan? Okay na eh. Hindi naman na siya nagtatay guys eh. Okay na yung pupo niya eh. Oh. Sige pa, inom pa. Oh. Oo. Oh. Ano pa? Lumalaban siya guys eh oh. Lumalaban siya eh. Inom. Hmm. Ano ba nangyari sa'yo? Wala na to guys. Wala na. Oh, ayaw mo na? Oh. Dali. Hmm. Sige pa. Wala na. Wala na guys. Wala na. Ano kaya nangyari? Ba't nagkaganito? Biglaan naman.
Okay ka pa kanina eh. Ano ba yan? Kala ko okay ka na. Ano ba nangyari? Hmm? Okay guys, try kong subuan ng ano, ng tubig kasi gusto niya uminom eh, hindi siya makainom. Ayan guys, so dinala ko na muna dito sa kubo. Ayan. Dito muna siya, dito na muna siya ilalagay kasi tingin ko guys, mawawala. Wala, grabe ang lagay nyo. Pero yung pupo naman niya, oh, ito, oh, nagpupo pa siya. Oh. Okay naman yung pupo niya guys, hindi naman na siya nagtatae. Malakas naman siya uminom kahapon, eh. Ang dami niyang nainom kahapon. Biglaan eh, hindi ko malaman kung nalamigan. So, ang gagawin natin dito guys, papainom ito, susubukan ko pa nga ng ano, asan na ba yun? Yung tubig niya na may asukal. And then tuturukan natin tuturuan ko ng antibiotic muna. And then susubukan natin ng tubig na may asukal. Tingnan natin kung mahabol pa, pero tatanggapin ko na guys. Hindi maganda lagay. Yung ganitong itsura po ng kambing, medyo mahirap na pong habulin yan. Yan. Pero hayaan lang natin siya na ano, ayoko naman ipakatay kasi kargado po ng antibiotic to. Na marami po kong naiturok dito antibiotic saka yung vitamins nga. Nakakaano namang ipakatay tapos kakainin ng tao. So kung mawawala man siya ay ipalilibing na lang natin para hindi na siya makain. Ayan. Try natin sa leeg guys. Yun, pumasok. Yun. Pumasok sa leeg. Malapit sa shoulder. Dito, parang sobrang tigas ng muscle niya guys. Ayaw pumasok ng gamot. Yan. Yan guys, try natin ano. Babalutan ko siya nito para mainitan. Yan. Yan, ganyan na lang muna siya.
Ayan. Yan guys, try natin subukan pa ng ano, ito yung tubig na may asukal. Ito yung ginamit ko pero hinugasan ko naman to. Hinugasan natin yun. Kasi maganda rin itong asukal guys, na mainom niya. Giniginaw eh, malamig yung mukha niya. Ayan guys, oh. Umiinom siya eh. Hindi lang siya makabangon. Pero gusto niya uminom. Gusto niya uminom. Ah. Pa? Ito pa. Oh. Oh, nakita niyo ba guys, oh? Umiinom siya. Oh. Well, tsatsagain natin, gawin natin ang makaya. Pero kung mawawala, wala tayong magagawa. Pero at least ginawa ko yung makakaya ko. Okay na to guys eh. Di ba nakita niyo naman, okay naman na siya ng mga nakaraang vlog ko. Kaya nagulat ako ngayong hapon, nagkaganito bigla. Kaya nung umaga kumakain pa. Yung pinakain ko lang naman kanina sa kanya, eh, feeds lang naman yon. Mukhang giniginaw guys. Ang lamig ng kanya mukha eh. Tsagain ko to. Tinatanggap naman niya eh. Ito to. Laban, laban. Laban ka. Lumaban ka na ng una eh. Panalo ka na, di ba? Panalo ka na eh. Bakit tatalo ka pa uli? Panalo na tayo, di ba? Ha? Laban. Guys. Tinatanggap naman niya, oh.
Tama na? Isa na lang. Isa na lang. One for the road. One for the road. One for the road. Ayan guys, si Tasha. Maari pong ito na po ang huling makita nyo siyang buhay. Kasi ako medyo tinatanggap ko na guys na mawawala kasi yung ganitong kalagayan nga po ng kambing ay medyo mahirap ng habulin. Pero ito, hindi pa rin tayo totally sumusuko. So bukas ay malalaman natin guys kung kukunin siya. Pero ito, ginawa natin yung ating makakaya. Ayan, binalot po natin siya ng jacket para mainitan po ang kanyang katawan. Nakalabas na po yung kanyang ulo para makahinga siya. And then, yun, tinurukan natin yung antibiotic. And sinubuan po natin ng tubig na may asukal. Ayan, so yun lang po magagawa natin sa ngayon. The rest is up to God kung mawawala talaga. Yun nga, ayaw ko naman ipakatay kasi nga kargado po ng gamot ito. Kargado po siya ng gamot at vitamins. So hindi po magandang kainin po ng tao. So ayan. Ayan guys, good morning. So, tayo nagbabalik. Unfortunately, wala na po si Tasha. Ayan. Talagang bumigay na guys. Sabi ko na yun kahapon, talagang wala na yun eh. Yung ganung itsura ng kambing, talagang mawawala na. Ito, nawala na nga guys, namatay na siya. Ayan. Ayan, si Tasha. Wala na po si Tasha. Sayang. Ayan. Sayang. Yung ganun talaga. Eh, ginawa ko naman yung makakaya ko. Kaya lang talagang ano. Ganun ang nangyari. Wala na. Ayan talaga guys. Kasama po talaga yan sa paghahayupan. Hindi natin maiwasan. Kaya gawa ng sabi ko, may buhay kasi yan. Hindi natin kontrolado ang kanilang buhay. Pero at least ay ginawa ko yung aking makakaya doon po sa nakasubaybay sa akin. Nakita nyo naman na ginawa naman natin yung ating makakaya para gamutin siya. Kaya lang talagang hanggang dyan na lang talaga. Wala tayong magagawa. Yeah, so tara guys, dadalhin ko na siya sa likod muna para doon tayo makapaghukay at doon natin siya mailibing.
Ayan na guys. Ayan, so kakalagay ko lang sa kanya sa butas. Medyo mabigat din. Yan, and ako na lang po naghukay. Ayan oh. Ako na lang naghukay niya. Maliit lang naman si Tasha. So hindi na ako kumuha ng mga tao. Kinaya naman natin mag-isa. Ayan. Malalim yan guys. Lagpas siya sa butas. Ayan. So yan na po ang huling hantungan ni Tasha. Tatabunan ko na lang po ng lupa. Ayan. Bye bye Tasha. Ayan guys, so yan na po ang huling hantungan ni Tasha. Natabunan na natin. So tuloy lang tayo, hindi tayo titigil. Kasama po yan sa buhay ng maghahayop, ng livestock business. Kasama po yan. Talagang hindi natin maiwasan dahil may buhay po ang ating mga alaga na hindi po natin kontrolado. Pero ginawa natin ang ating makakaya. Pero natalo tayo. Pero ganun talaga. Yan, tuloy lang po tayo. So yan po. So dito po nagtapos ang laban namin ni Tasha. Moving forward, mas pag-iigihin po natin ang ating pag-aalaga. Ang ating mga facilities ay pipilitin ko pong may ayos. Ayan, so sundan nyo lang po. Tayo po hindi susuko. Tuloy lang po tayo sa pag-aalaga ng mga kambing, manok, baboy, at mga pato. Yon. Tuloy-tuloy lang po tayo. So yan, maraming salamat guys. Sa mga solid kabokals, maraming maraming salamat. And sa mga silent viewers po, maraming maraming salamat. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabi pa rin na sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!